Ito na yung kinabit nating oil seal. Naikabit natin siya ng maayos. So yun, wala na siyang tagas ngayon. Okay. So yun lang guys, sundin nyo lang yung mga ginawa ko para maikabit nyo rin ng maayos. Hello guys, hello mga pare ko. And ngayon guys, ang tuturo ko ngayon kung paano nga ba magpalit ng gear shaft oil seal o yung oil seal dito sa kambyo. Paano nga ba natin malalaman kung palitin na yung oil seal ng gear shaft? Mapapansin nyo guys, may mga tulo na siya and nagtatagas na siya ng langis. So yun, kailangan na natin palitan yun para hindi tayo matuyuan ng langis. Guys, yun ang ituturo ko ngayon. Ayun mga pare ko, before tayo mag-start, pakikita ko muna sa inyo ngayon yung mga kailangan nating gamitin para doon sa pagpapalit ng oil seal dun sa may kambyo. Mga kailangan pala natin dito ay long nose. Ito. Long nose o pliers pa pwede naman. Then, star screw or screwdriver. And itong black screw. Mas maganda guys kung yun nga, kagaya nito, mas payat and then mas matulis para mas madali siyang pumasok dun sa rubber ng oil seal natin. Kasi ito yung gagamitin natin panghila dun sa oil seal. Sunod, yung oil seal natin. Ito siya. Mura lang to guys and mabibili naman to sa lahat ng motor shop. Kung hindi nyo alam yung sukat, kung hindi nila alam yung sukat doon sa tindahan, kahit siguro tanggalin nyo muna, then dalhin nyo na lang yung sample para mas madali nilang makikita o may sukatan talaga kayo para hindi na magkamali. So ayan, kompleto na yung mga kailangan natin. Ikabit na natin yan. Ito pala guys, ito pala itsura pagkasira na yung oil seal dun sa kambyo ng motor natin. Ito itsura niya. So yun, makikita nyo, nagtatagas siya ng langis. So 3 days pa lang siya before nung nagtumagas. And kaya ako napansin kasi lahat nung pinaghintuan ko or yung pinagparadahan ko, nakikita ko para siyang may tulo ng langis. So nagtaka ako. Yun nga, nakita ko, sira na pala itong oil seal nitong sa kambyo. So yan yung papalitan natin ngayon. Mahalaga guys na palitan agad natin ng oil seal lang kasi mauubos yung langis ng motor natin. Kahit papatak-patak lang siya, is nakakaubos din yan ng langis. Then yun nga, pangit din siya tignan kasi Makikita nyo yung makina ng motor ko, puro na siya langis. So yun, kailangan natin palitan yun. So yun, tirahin na natin yan. So ito yun guys, ang gagawin natin, itong black screw, itutusok lang natin dito sa mismong oil seal niya gamit itong screwdriver natin. So yun, tutusok lang natin siya, then kasamang pihit na rin. Ayan. Medyo may katigasan talaga siya. So hanapan nyo lang siya ng maganda-gandang pwesto, pero mas maganda sa gitna mismo ng oil seal para mas matigas. So habang tinutusok natin, may kasamang pihit. Ingatan lang pala natin na baka matamaan tong alloy part na to, kasi baka mamaya mabungi. Siyempre kahit anong palit natin ng oil seal, tutulo pa rin yan. Wag lang natin ito matatamaan tong alloy part na to. Di baling masira natin yung mismong oil seal lang. Okay. Medyo tricky lang talaga siya. Pero yun, basta hanapan nyo lang. Ang hirap pa ng posisyon ko dahil nasa ilalim to. Ngayon, pag nabubunot yung screw, so ulitin lang natin yung procedure. Kasi kagaya nito, stock pa to, never pa lang itong napalitan. So ngayon pa lang. Kaya talagang medyo may katigasan na rin, may katigasan na rin to.
So, ito guys, lumalabas na siya. So hilahin lang natin siya. Yun. Yan. So ito siya ngayon guys. Ito yung itsura niya. Ito yung itsura ng oil seal. So yun, medyo may katigasan lang siyang tanggalin. Pero yun nga, pagtsatsagaan din natin tanggalin to dahil kailangan natin palitan. Pagka dumaplis, pagka hinila nyo hindi sumama, so try nyo lang ulit. Ulit-ulitin nyo lang yung part o yung procedure na pagtatanggal. Sunod, punasan lang natin siya. Then, ito yung ating pamalit. So, ito yun, yung bago natin. Malalaman din natin guys kung ano yung nasa labas. Syempre, yung may mga number coding, siya yung nasa harapan o nasa nakaharap dito sa motor. Tandaan nyo lang, yung may number coding, yun yung nasa harapan. Then yung itong may spring, ito yung nasa loob. So yun, pwede na natin ikabit to. Pagkakabit naman ito, sobrang dali lang din. Papasok lang natin siya, then itutulak lang.
So, sunod pala natin dyan guys. So magagamit din natin to, itong luma. Itong luma, magagamit din natin to. Ito yung gagawin nating pampush doon o pangbalik dito sa loob para hindi masira kasi pupukpukin natin to. Yan. Then, kuha kayo ng tubo. Kahit anong tubo, basta susuot siya rito. Yan. Gaya nito, medyo yung gamit kong tubo. So, ito yung gagamitin ko. So, pupukpukin ko lang siya ngayon. Yan. Ito, martilyo natin. Pupukpukin lang natin yan. Kaya ako nilagay yung luma kasi pagka wala yung luma, pagka pinukpok nyo ng rekta to dito, masisira yung bago natin. So, yun guys. Naibaon na natin siya ng maganda. Gamit lang itong luma natin. Then, itong tubo. So, yun nga. Ganun lang siya kadaling ikabit. So, pwede natin ito ibalik itong shift lever, itong shifter natin.
So yun guys, ganun lang siya kadali palitan. So para dun sa mga nalilito pa and medyo di ko alam kung malinaw ba yung <laughs> video kasi against the light ako ngayon. So pag yung dun sa mga nalilito and di masyado makita, comment down below lang. Pipilitin natin sagutin yung mga tanong nyo regarding dito sa ginawa ko ngayon. So yun guys, and kita-kita ulit tayo sa sunod na video. Salamat sa panonood.